Ngayon, sino sa inyo ang gustong sumunod kay Joem? Ha? Ikaw, alam mo, napakahina na ng pumapasok na pera sa'yo. Kasi tumatanda ka na, kukunti na ang naawa sa'yo. Kaya ang mabuti pa sa'yo eh, magnakaw ka na lang, ha?
Ayoko po magnakaw! Masama po magnakaw!
Masama magnakaw? Halika nga dito!
Aray ko po!
Halika dito!
Nasasaktan po ako!
Magnanakaw ka! Sapagkat kung hindi ka magnanakaw, masasaktan ka sa akin, naintindihan mo? Nagkakaliwa ka ba tayo?
Ayoko po!
Kung ganon, mas gusto mong humarap kay Bulag. Ha?
General! General, eto pa po yung napalimusan ni Fatima kanina, oh.
Ha?
Pinahawak na niya sa akin.
Oh, asa? Oh, ang dami nito ha. Oo nga. Wow! Okay na okay ngayon ito sa kinita niyo. Ha? Aba, bihira ito. Oy, Ben! Yang anak-anakan mo, ha? Turuan mo yan, ha? Mahina na ang kanyang kinikita sa pagpapalimos. Turuan mo na siya na magnakaw.
General, paano magnanakaw yung bata? Bulag nga.
Anong bulag na gagamitin niya ni Onyok? Siya ay tagagulo lang para madistract. Habang dinudukutan ni Onyok, siya naman nagkukwento ng gugulo. So magagamit siya, naintindihan mo? Kaya kasama na rin siya sa pagnanakaw. Maliwanag ba?
Sir, yes.
Magnanakaw yan, ha?
Opo, opo.
Basta yung sinabi ko dyan, ha?